Anong meron doon sa unahan? Ba't walang uh, tumatawid dito sa kabila? Sa bike lane. Oh, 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 oh. Huli, huli sa bike lane. Ayun, oh. Tanaw na tanaw dito. Hey! May nanguhuli sa bike lane. Huli, ticket. Bike lane ba yan? Oh, silabasan sila. <laughs> Hindi nila diniretso, bakit kaya? <laughs> Lumabas sila, hindi nila diniretso yan. Ano meron? Oh, walang, walang dumadaan ah. Ano meron sa unahan? Walang dumadaan, oh. Ang clear ng ano. Walang uh, zoom, zoom, zoom. Gagano'ng mga motor dito sa bike lane ah. Walang uh, bantay dito sa bike lane. Oh, yan ah. Nagsidaanan sila eh. Bakit kaya? Ano, nakapila lahat oh. Bakit kaya? Ano kaya meron? Meron. Anong meron doon sa unahan? Ba't walang uh, tumatawid dito sa kabila? Sa bike lane. Bakit kaya walang dumadaan ngayon dyan? <laughs> Usually ang daming dumadaan dyan eh. Sandamakmak. Ano kaya meron sa unahan? Ano ang nag-aantay? <laughs> So yun ang masasagot natin. Tara, puntahan natin sa unahan. May tricycle pa nga ako dyan nakikita kasi kasyang-kasya yung tricycle dyan eh. Ano ba ang meron sa unahan? Tingnan natin, tingnan natin kung ano meron. Bakit ba? Ano ba ang meron dyan? Oh, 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 mukhang may huli, may huli akong nakikita, natatanaw dito. Blue, kulay blue, kulay pula, kulay pula. Ayan po, ayan po. Ano kaya makakita ko? Ano ba ang meron dyan sa unahan? Meron akong nakikita, meron akong nakikita. Kulay blue, kulay blue. Meron akong nakikita. Sa, ano kaya nandito? Puntahan natin. Oh, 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 oh. Huli, huli sa bike lane. Ayun, oh. Tanaw na tanaw dito. Hey! May nanguhuli sa bike lane. Huli, ticket. Bike lane ba yan? Kaya pala walang dumadaan, merong nanguhuli. Wala tayo nakikita. <laughs> Pag ganitong oras, ang dami nag, uh, ano dyan eh. Dumadaang mga motor sa bike lane na yan. So, may huli. Hanggang ngayon, oh, walang tumatawid, oh. Kaya dumadaan, may huli. Mag-isa lang eh. Wawa na may nahuli. one thousand sa bike lane.
Sayang naman ng one thousand. Oh, hindi ako nagmamalinis. Minsan dumadaan din ako dyan. Pero yung ano lang, yung tawag dito, <laughs> pag may parang uh, malaking harang tapos gusto mo lang iwasan na nakabara. So yun, napapadaan ako dyan. Pero hindi yun talagang uh, daan. Sabi ko, ah, nalip-lip lang, okay na yun. Ito din, oh, maraming dumadaan dito pagka ganitong oras. Nagiging motor lane yan eh. <laughs> Tricycle pa nga, nakakakita ako na dumadaan dyan eh. Kasi kasyang-kasya yung tricycle dyan eh. So ngayon wala tayong nakikita ngayon oh. Ayan oh, nandito sila lahat. Walang dumadaang motorsiklo doon. Baka may huli kasi sa unahan eh. So nag-iingat sila. Kasi minsan meron ano dyan eh, enforcer dyan sa unahan. So wala tayong <laughs> nakitang dumaan doon na motor, no. Ayos. So wala, walang huli. So talaga nag-iingat lang yung mga kapwa natin motorista. Ayan o, di ba? Minsan may huli. Ayan o. Ayan pala. <laughs> So dito rin, meron din to gumagamit niya, motor din. Kaya nga yan, luwag pa naman yan. Concrete, ang kakapal na nga ng halaman, oh. Ano, nalalago na ng halaman. <laughs> Nagsilaguan na, nice.